Ano yan, Minat?
Ay, Ma'am Kachi give you.
Mm, ano yan? What is that?
This is a magic bag.
Mm.
Charan! So small, ha? But become big.
<laughs> Stretchable.
Stretchable.
Oo.
So many put inside. Ah, diba?
<laughs>
Oh, oh, you looking small, but
<laughs> English pa more dyan. <laughs> Ano?
<laughs> you looking small. <laughs> But so many put inside.
Mm. <laughs> Oo, cute nga siya, di ba?
Oh, diba? So cute.
Oo.
Oh, uh, small size lang.
Oo. At saka ano pa?
And then this one, I don't know what is this.
Teka muna, ang bilis mo na, eh, ta- hindi ko pa na ano. Be, patingin nga, titigan natin yan.
Ah. Taran! So cute.
Oo nga, oo.
Bag. This is a bag.
Sandali. Mm, hanggang ganyan lang kalaki.
Become big, yes. So,
Hanggang ganyan lang. Ah, eh, straighten mo nga. Yan, oh.
mm.
Oh, ganyan lang siya. Oh, lalagyan ng wallet.
And then this one,
At saka yan. Yan yung warmer.
warmer. Pang warmer.
Mm.
Ah.
Kagaya nito ko, oh. Ito, ito, yun. Nabuksan ko na siya.
Nagamit mo na.
Oo.
Matag pa.
Pero kanina kasi sobrang lamig sa labas, ma ano na, buksan ko na yan.
Mm.
Yan, bin- binigay ulit ni Kache.
Ah, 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 ah.
Uh, thank you very much, Kache.
Ma'am Kachi.
Ay, my sister-in-law is very good.
Mm. Ma'am Kachi give you.
Ah, meron pa, meron pang
At meron pang isang bonggang-bongga na sister-in-law din, uh, bigay din sa'yo.
na sister-in-law ko. Ah, ah, sino, anong pangalan niya?
Si Ma'am Baby, yung dating amo ni Nede, kasi yun ang rich sa magkakapatid. One, nakapost pa rin? One, two, three, taran!
Wow!
Diba? So beautiful.
Anong klase yan, Minat?
I don't know, tingnan natin kung ano ang laman. Tingnan natin.
Wow, Christian Dior talaga yan.
Christian Dior. Oo, may ano talaga, may resibo.
Christian Dior. Ay, ay, teka muna. Ano yun, oh.
Ano to, may resibo talaga to. Meron pa siyang card.
Ba't binuksan mo na?
Taran!
<laughs> Wow! Eh, ano mo nga, Minat? Hawakan ko.
Wow!
Eh, ano mo yung...
Bubuklatin ko. Hawakan mo. Ang ganda. Oh, yan ang card niya. Ito resibo niya. Nandyan yung price.
Wow!
Ang mahal. Ayaw lang niyang ipaano. O, diba? Ang ganda.
Ay, oo. Yan yung pe, pang ano sa liig, be. Try mo nga, eh, try mo.
Oo.
Eh, ano mo nga sa... Hindi ganyan.
Ang ano.
Yung may medyo kasya lang sa liig mo. Wow, Christian Dior talaga siya.
Ganto ba? Hindi kasi ako sanay gumamit nito.
Oo, yan. Pag ganyan.
Oh, pang mayaman.
Baby, pati nga. Warm na warm, ano.
Warm na warm. Siyempre, alam mo, mamahalin naman eh. Hindi talaga ito yung kagaya.
At saka maganda ang tela. Yung parang ang lambot-lambot ba?
Ang lambot. Pwedeng pang winter, pwede namang hindi pang winter.
Ah, ti- ah, oo nga. Ay, mayroon pa talagang ano, oh, Christian Dior.
Yes, ang price. Oh, grabe.
Milit, magkano yung price na yan?
Hindi ko alam ha, bakit three thousand two eighty-five yan, oh.
May pati. Uy, baka may nabili, baka may nabili pang iba.
Grabe naman. Wala, oh, one item lang yan, oh. Nakalagay, oh. Isang item lang to.
Oh, hindi to?
Ayan, oh.
Hindi to item?
Ayan, oh. One item lang, oh. One.
Wow.
Oh, grabe.
Wow, wow. Thank you very much, baby. My sister-in-law.
Oo, magkano sa pera natin yun?
I love you. Kasi, minat, o, paki, ano, pag, pakihawak mo na ha.
Ang ganda, tiya.
Eh, kasi ito, ito, meron pa ako ditong isa. Bigay, bigay rin niya ito.
Bigay din niya ito.
Bigay rin niya ito sa akin.
Ano to, last year?
Uh, oo, oh, he, yan ngayon lang niya.
Last year niya bigay. Eh, pang ano to, pang winter talaga siya, oh.
Mm, tingnan mo, may, may tatak rin siya.
Ito, brand, branded din to.
Oh, yan. Yung gamit ko lang kanina yan. Hindi, yan, oh, tatak niyan, oh. Bigay rin niya yan sa akin kanina. Gamit ko rin.
Ito, oh. Ano?
Gamit ko yan kanina eh.
Hmm.
Oo.
Pang winter talaga siya. Ito, pwede tong winter, pwedeng summer kasi ang ganda.
Ito yung bago niya. Oh, yan ang bago.
Soft.
Ang bango.
Oo.
Ano, Dior dito rin nakalagay.
Dior.
Oh, ay talaga.
Christian Dior.
Meron pa yan dito eh. Meron pa yan dito bigay sa akin.
Ang ganda nito, oh.
Meron pa yan bigay dito sa akin. Ito, oh, minat, oh. Ay, teka. Oh, hindi. Sandali ha, sandali ha.
Ito!
Hindi yan, hindi yan. Ay, teka muna.
Ay naman ang logo.
Eh,
Ang logo.